Guys, good morning po sa inyo lahat. Nandito nga pala yung kaibigang Bangali sa aming warehouse. May kukunin siya uling material, wrapping plastic po at clear tape. Tara guys, samahan niyo po ako. Guys, narito na naman yung kaibigan ko Bangali. Humihingi siya ng wrapping plastic. Nasaan kaya siya? Desi! Desi!
Why?
Desi kidere! Ah, ito pala <laughs> guys.
देसी में
Ito si Desi. Ibig sabihin ng Desi, brother.
जल्दी करो भाई, जल्दी करो।
Ah, kaya karay ka bay.
अभी कितना पीस जाएगा?
Kitna box mi lelo.
आ, चार पीस अकेल चार पीस निकालो।
Akil busy ah. Guys, ito na yung Banggaling kumukuha ng wrapping plastic.
और और क्या? One
Ek,
two
do,
two piece,
tin,
three three
char,
चार मालिश
punch. Okay guys, limang karton po yung kinuha niya.
पाँच
Tapos bibigyan ko siya ngayon ng limang box.
और दूसरा और दूसरा क्या? दूसरा टेप, दूसरा tape, Rounding tape.
Hajaw. Hajaw bay. Punch tape, clear tape, Milelo.
यल्ला यल्ला, सुना सुना भाई, जल्दी करो।
Okay. Di bali nabigay ko na po yung limang wrapping plastic doon sa kasamahan kong Bangali at limang box ng tape. Umalis na po siya guys. Maraming salamat po sa inyong pagpanood. Please like, subscribe to my channel, Kabayan sa Dubai. Thank you. Bye-bye.